Yung mga tao po natin nasa baba na para sa pagsugod natin.
Hmm. Ikaw ang mamumuno ng operasyon, pero na, na-assign ko itong operasyon na ito kay Dimagiba.
Opo, Mayor. Pero ako po kasi ang O I C ng istasyong ito.
Eh, naiintindihan ko dahil uh, siyempre bata ka pa at uh, excited ka makahandle ng ganito kalaking operasyon. Pero si Dimagiba, kilala niya ang target subject natin, si Ramon at si Tanggol. Alam niya ang bawat kilos ng dalawang ito. Kaya siya ang nararapat na mag-lead ng operasyon.
Pero Mayor kasi meron tayong ano eh.
Alam mo, uh, Lieutenant Victorino, marami pa ng pagkakataon, bata ka pa naman. Siguro sa susunod, bibigyan kita ng operasyon na maganda-ganda rin. Pero sa ngayon, handa na si Dimagiba, alam niya ang gagawin niya, naka-ready na mga tao niya. Siya ang magle-lead ng operasyon.
Mayor, si Dimagiba na rin po nagbanggit sa akin, ha? Isang dekada na po niyang hinahabol si Ramon. At hindi niya pa rin po tumahuli-huli. Mayor, baka, baka mapahiya po tayo sa kanya. Bakit?